Mainit na usapin ngayon ang paglabas ng hinaing at tampo ni Comedy Queen Ai-ai delas Alas laban sa dati niyang kinabibilangang network na A B S C B N at sa Star Cinema. The Philippine Showbiz List presents Ai-ai delas Alas versus A B S C B N Star Cinema Issue. Buong detalye. Ai Ai, ang Tanging Ina Reunion Movie. Nag-ugat ang usaping ito sa interview kay Ai Ai sa isang Zoom media conference na naganap noong May twenty-six, twenty twenty-four. May nagtanong sa kanya kung gusto niya magkaroon ng sequel, Ang Tanging Ina. Ang Tanging Ina ang isa sa mga pinakamatagumpay na pelikula na pinagbidahan ni Ai Ai noong two thousand three, kaya nagkaroon ng Ang Tanging Ina N'yong Lahat at sinundan pa ng Ang Tanging Ina Last na To. Makalipas ang labing apat na taon, plano ni Ai Ai na muling magsama-sama ang mga artista ng Ang Tanging Ina sa pamamagitan ng isang reunion movie. Sa naturang panayam, inilahad ni Ai Ai na nakipag-usap na siya sa mga artista na gumanap ng mga anak niya sa Ang Tanging Ina series at payag ang lahat na magkaroon ng bagong bersyon ang kanilang blockbuster movie. Sa kagustuhan niya na muling magkasama-sama ang original cast ng pelikula, handa siya na maging isa sa mga producer na kanyang binabalak na proyekto. Ai-ai aired frustration about Star Cinema. Ang excitement ni Ai-ai ay napalitan ng pagkadismaya matapos na makarating sa kanya ang balitang nagdesisyon umano ang A B S C B N News na i-take down ang artikulo tungkol sa pangarap niyang magkaroon ng reunion movie ang cast ng Ang Tanging Ina. Inalis umano ang artikulo dahil di umano itinanggi ng mga tauhan ng film arm ng A B S C B N na may pag-uusap na nangyari sa pagitan nila at ni Ai-ai. Ang Star Cinema ang film arm ng A B S C B N. Nasaktan si Ai-ai dahil pinagmukha siyang sinungaling ng pabulaanan umano ng isang tauhan ng Star Cinema na may pag-uusap na nangyari at ito raw ang dahilan kaya pinatanggal ang artikulo tungkol sa panayam sa kanya. Dahil sa inis na naramdaman, inihayag ni Ai-ai ang saloobin sa pamamagitan ng video na in-upload sa kanyang official Facebook page noong June eight. Base sa viral video, nairita siya kung bakit pinatanggal ang sinabi niyang may nakausap siyang taga Star Cinema para tanungin kung magkano ang magagastos in case gagawin niya ang Tanging Ina The Reunion at kung sino ang possible director. Nagtataka nga raw siya kung bakit kinailangan pang i-take down gayong totoo naman ang kanyang mga binitawang pahayag. Paglilinaw ni Ai-ai, may tinanong at kinausap siya ang dating advertising and promotions manager ng Star Cinema na si Roxy Liquigan tungkol sa posibilidad na reunion movie. Ayon kay Ai-ai, si Roxy ang medyo naging close niya kaya dun siya nagtanong. Ang mali nga lang daw niya siguro, hindi niya alam kung ito ay taga Star Cinema pa rin. Sa kasalukuyan, si Roxy ang head ng Star Music habang nanatiling ad and promo consultant ng A B S C B N Film Productions Incorporated.
Kasunod nito ay pinaliwanag ni Ai-ai kung bakit siya nagtanong kay Roxy tungkol sa posibilidad na magkaroon ng Tanging Ina reunion movie. Paliwanag niya, isang U S-based Filipino-American producer ang interesadong makisosyo sa movie company ng A B S C B N. Dito sa puntong ito ay hindi na napigilan ni Ai-ai na ihayag ang kanyang saloobin. Alangan naman daw na sa ibang film production company siya magtanong, gayong Star Cinema ang gumawa ng Ang Tanging Ina. Kaya tanong niya kung masama daw ba ang ginawa niyang pagtatanong at masama din na nabalita ang kanyang mga naging pahayag. Himutok pa ni Ai-ai, baka ayaw lang ng mga ito na makipag-associate sa kanya. Dahil sa sama ng loob, nakapagbitaw siya ng salita na pinagkakitaan din naman daw siya dati ng Star Cinema. Ang dating daw ay minamaliit siya, kaya tanong ni Ai-ai, ano ang dahilan ng Star Cinema? Ai-ai explained rants about Star Cinema. Ang pagsasalita ni Ai-ai ay naging mitsa para makatanggap siya ng mga batikos dahil sa paratang na nakinabang at kumita rin siya sa Star Cinema. May mga nagsabing tila sinunog niya ang tulay sa pagitan nila ng Star Cinema. May nagpayo naman kay Ai-ai na pwede naman siyang mag-produce ng ibang pelikula o kaya naman lumapit sa ibang movie company, lalo na't nasa ilalim naman siya ng G M A Network at may G M A Pictures naman. Ngunit ilang netizens ang nag-ungkat pa sa naging issue noon ni Ai-ai sa Star Cinema. Sa twenty fifteen Metro Manila Film Festival kung saan nagsagupa sa takilya ang Beauty and the Bestie nina Vice Ganda at Coco Martin at pelikula nila nina Vic Sotto, Maine Mendoza at Alden Richards na may Bebe Love sa panahon ng kasikatan ng AlDub. Napaulat noon ang pagsabi ni Ai-ai na mandaraya ang Star Cinema. Kaya tama lang daw natanggihan ng Star Cinema ang alok o maugnay muli sa kanyang pangalan. Si Ai-ai nga raw ang totoong walang utang na loob sa A B S C B N at Star Cinema at hindi rin matatamo ang titulong Comedy Queen kung wala ang tulong ng mga ito. Diin ng mga netizen, laos na siya at napaglipasan na ng panahon. Ang mga below the belt na paghuhusga ay nakarating kay Ai-ai, kaya may mensahe siyang nais ipaabot sa mga basher niyang hindi umano alam ang tunay na issue. Sa eksklusibong panayam sa kanya ng isang entertainment news site noong June fourteen, pinaliwanag ni Ai-ai kung bakit niya nasabi na pinagkakitaan siya ng Star Cinema. Giit niya, ito ay win-win situation kumbaga, pinagkakitaan siya ng Star Cinema at kumita rin siya sa kanila. Ayon kay Ai-ai, kung tutuusin maliit na bagay lamang ang pangyayaring ito na totoong may nakausap siya, pero bakit kailangan pa raw na questionin at tanggalin ang balita? Maliit na bagay lang daw ito kung ikukumpara sa mga pinagsamahan nila, kaya bakit hindi pa daw naibigay ng mga ito sa kanya? Binigyang diin rin niya na nagtrabaho sila ng Star Cinema ng ilang taon at ito ay isang maliit na bagay na di nila pinalampas. Punto ni Ai-ai, ito ang hugot niya tungkol sa issue at ang dahilan kung bakit siya nakapagsalita tungkol sa pinagkakitaan din naman siya.
May karagdagang mensahe si Ai-ai para sa mga basher niyang paulit-ulit siyang tinatawag na laos. Natatawang sinabi niya na hindi na daw siya nagpapaapekto sa mga basher dahil walang alam ang mga ito tungkol sa tunay na kwento ng isyong kinasangkutan niya. Ai-ai reveals probable reasons why A B S C B N dropped her. Sa vlog interview kamakailan ni Julius Babao, muling nagpaliwanag si Ai-ai sa kanyang mga naging sentimiento. Dito ay kinuwento niya muli ang naging pakikipag-usap niya kay Roxy na dating taga Star Cinema. Maluwag nga raw ang loob niya kaya siya nagtanong kung sakaling gawin nila ang Tanging Ina reunion, okay pa ba ito o luma na o kinailangan nilang gumawa ng bago. Hiningi lang naman daw ni Ai-ai ang opinyon ni Roxy kaya niya nasabi na nakipag-usap siya sa Star Cinema. Tapos, bigla na lamang daw siyang nakatanggap ng text message na pinapatanggal ang balita na nakipag-usap siya sa Star Cinema. Aminado si Ai-ai na sobra siyang nasaktan na tinanggi siya ng mga ito. Gayong totoo namang nakipag-usap siya ngunit kay Roxy nga lang. Lahad ni Ai-ai, hindi naman ito issue kung diretso siyang tinanong o kinausap ng taong gustong i-take down ang balita upang hingin ang kanyang panig. Kung totoo bang sinabi niya ang naturang mga pahayag, wala man lang daw nag-reach out sa kanya. Punto ni Ai-ai, napakaliit na bagay lang anya na i-discuss niya ang tungkol sa tanging ina pero ayaw ng mga itong pag-usapan. Ito daw ang dahilan kung bakit nasabi niya na pinagkakitaan din siya. Hindi ba daw pwedeng ibigay na lang sa kanya ito? At bakit daw ba hindi din pwede itong ibalita? Sa ginawang aksyon ng mga ito, napatanong tuloy si Ai-ai kung may masama ba daw sa kanyang ginawa at ano ang dahilan kung bakit siya ginaganito. Dito na binuksan ni Ai-ai ang bubog na naramdaman niya sa A B S C B N na muling nagpabukas ng hinanakit niya sa mga ito, siyam na taon na ang nakalilipas. Nilinaw niya ang tungkol sa balitang iniwanan niya Kapamilya Network. Lingid nga daw sa kaalaman ng karamihan, ang totoong dahilan ng kanyang pag-alis ay dahil hindi siya nirenew ng A B S C B N, kaya siya lumipat sa G M A seven noong twenty fifteen. Inamin niyang sobra siyang na-depressed dahil wala na siyang trabaho. Sa sobrang sakit ng loob na hindi na nirenew, binalak niya na huwag mag-artista kaya pumunta siya ng Amerika at bumili ng bahay doon. Ayon kay Ai-ai, ang sakit na yung pag-ibig at pagmamahal niya sa trabaho doon sa istasyon ay parang wala lang. Wala nang silbi na biglang paalam na. Pero malaking pasalamat daw niya na sa panahong yon ay binigyan siya ng pagkakataon ng G M A at itinuloy ang trabahong minahal niya. Nang matanong ni Julius kung bakit hindi na siya nirenew pa ng A B S C B N, sinabi ni Ai-ai na maaaring alam niya o hindi ang dahilan pero ayaw niyang bigyang detalye pa ang mga ito. Ganun pa man, ibinahagi niya ang ilan sa kanyang pagkakaalam na sa tingin niya ay nangyari nung panahon na pinatawag siya at sinisi na hindi kumita ang isa niyang pelikula. Sumabay kasi ito sa pambabash sa kanya dahil sa nalaman ng publiko ang pakikipagrelasyon niya sa mas bata pa sa kanya. Isa pang ikinasama ng loob ni Ai-ai ay binura niya ang Instagram account na may ilang daang libong followers para matapos na ang isyu kung saan siya nag-post at i-renew siya ulit.
Pero nang sumunod na araw, nakatanggap daw ang manager niyang si Boy Abunda ng tawag na nagsasabing hindi na i-renew pa ang kontrata ni Ai-Ai sa A B S C B N. Sa kabila ng nangyari, bukas si Ai-Ai sa pagpapahayag ng pasasalamat kung paano binago ang buhay niya ng phenomenal na Tanging Ina kung saan ay nagkaroon siya ng maraming kaibigan, maraming proyekto at may mga naipundar. Ai-Ai no longer sure to do Tanging Ina reunion after issue with Star Cinema. Isa sa pangunahing dahilan ni Ai-Ai kaya gusto niya na magkaroon ng reunion movie ang original cast ng Ang Tanging Ina ay dahil napanood niya ang gumanap niyang anak na si Xyriel Manabat na dalaga na ngayon at si Jiro Manio na gusto niyang matulungan na magkaroon ulit ng pelikula. Pero tila nawala na si Ai-Ai ng interes dahil sa kontrobersyang nangyari. Sa tanong sa kanya ni Julius Babao kung sakaling lapitan siya at buksan muli ang usapin sa pagkakaroon ng reunion movie, nagpakatotoo si Ai-Ai sa pagsasabing hindi na siya sigurado kung gusto niya pang gawin ang naturang proyekto. Paliwanag ni Ai-Ai, nagsimula na ito na may negatibong pangyayari kaya hindi na tiyak kung gagawin pa niya ito sakali. Kaugnay ng isyong ito, sa kasalukuyan wala pang nilalabas na pahayag ang kampo ng A B S C B N at Star Cinema.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!